Oh.
Total, Ina, pipita, may nakikialam at saka may nagpapanggap na ako may-ari.
Yes.
Totoo.
Kaya nga, araw ba ng kagitingan o araw ng kabadingan?
Okay. Kaya nga eh, papasukin, papasukin yung mga kliyente.
Ay, naku, asikasuhin ko lang yung mga kliyente dito.
Yes!
Okay.
Mama Not, nako! They're ready for you, boys! Come again here. What?
Ay, iba?
Yan, yan.
Mama Not, may letter H!
Eh, parang ang bata naman ito. Parang hindi ako pwede rito, ang bata.
Ang ibig sabihin niyan, horse.
Ano yung ibig sabihin ng H? Horse.
Naku, naku, naku.
Pag iniba ko ba ito, tatakbo to? Ay, hindi
Ay!
Ay, yung matanda, tuwan-tuwa.
tumakbo, hindi tumakbo. Okay, okay.
Naramdaman ko eh.
Number two, number two.
Nasaan?
Next.
Ay, ito parang ano, hi, Hero Angeles, parang pangapang That's Entertainment.
Ay! Super Latino.
Ito naman, parang Mark Joseph.
Ay!
Mm, mabalbas. Okay, beso. Walang mali siya, walang mali siya. Hmm?
Ano ba? Nakakainis ka, Mama Not?
Ano ba naman eh? Naga, nag-audition nga eh, nag-audition nga
Naiinggit, naiinggit.
Ay!
eh.
Bawal sa religion namin to.
Okay, number three, number three.
Asaan? Ay!
Ay! Parang ano to, yung parang mga, pang, mga, pang mga magazine, pang magazine.
Yes. Not so thick, not so thin. Perfect for my skin.
Mm, ang ganda, perfect. Perfect, perfect. Okay, next.
Okay, next!
Next.
Para, para.
Iba rin.
Ah!
Iba rin. Okay, next. Come here, come here, come here, kung pwede. Talikod nga, talikod. Ang ganda ng back.
Ay!
Ang ganda ng back. At saka ang ganda ng bicep. Ma, ma.
Ay! Mama Not, nakakainis ka na!
Okay, okay. Okay, okay. Boys, boys, we'll call you and don't call us. Okay? Thank you, boys. Upo na kayo, upo na kayo.
Mama Not!
Oy, ano ba? Ano ba?
Mama Not!
Ano ginagawa mo sa akin, ha?
Ano
Mama Not!
Ano ba yun?
ba yun?
Meron ba mag-a-apply, Mama Not?
Ano mag-a-apply? Di naman ako
Ay!
Mag-apply din?
nag-a-apply dito eh.
Eto siya.
Saan mo naman kinuha yan?
Mag-a-apply siya, Mama Not.
Hindi ako mag-a-apply dito. Ha?
Ha?
Eh, sabi mo, di ba? Mag-a-apply ka, hinahanap mo yung may-ari ng Salon de Chika.
Oo nga.
Kaya nga, di ba? Eh, sino ba sa inyo may ng salon? Ha?
Ay!
Ah,
Sino?
Ay!
teka, teka, teka,
Sino? Ha?
Teka lang!
teka,
Sino ba sa inyo?
Ay,
Ha?
teka, teka, teka.
teka lang!
Hoy, wait lang!
Sino may salon? Ha?
Eh,
Sino?
Nakakatakot ka naman!
Teka, teka, baka ito, baka ito, baka ito,
eh, eto
Sino ba?
Ay, hindi kami!
may-ari.
Sino? Hindi!
Hindi ako!
Ay, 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 ay!
Wala akong ilang bag!
Hoy! Excuse me, excuse me lang.
Tama na!
Excuse me lang. Ano to? Hindi sa nangangi- nangingialam ako, no? Pero sino ka ba? Bakit bang init-init ng ulo mo?
Oo nga.
Oo nga!
Totoo!
Mainit ang ulo ko sa may-ari ng Salon de Chika. At kapag kumukulo ang dugo ko
Oh!
Ano?
sa isang tao,
Ay! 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 Teka lang naman!
Ano?
inuuntog ko siya sa muscles ko.
Saan? Wow! Ikaw na yan!
Ah, ah,
Oh! Oh!
Ay!
ah, teka lang, teka lang, boy.
Teka lang! Teka lang!
Teka lang, teka lang. Pwede, pwede ba pag-usapan natin to?
Ako... Ako talaga yung may-ari ng Salon de Chika. Dali!
No, ako! eighty percent ng share ko!
Iuntog mo ako sa muscle mo! Untog mo ako sa muscle mo!
Iumpog mo ako dyan!
Excuse me, excuse me, excuse me.
Choke me, daddy!
Excuse me, excuse me.
Ah,
Alam mo ba, ah, ah, muhon pa lang to, isa pa lang maliit na semento, pero binuo ko na tong ano, Salon de Chika. Ako may-ari, untog mo ako!
eto naman, feeling architect!
<laughs>
Ay, hindi naman ikaw!
Bakit? Teka, bakit ba mainit ang ulo mo? Tsaka bakit ba kumukulo ang dugo mo?
Eh kasi nga, inaaway niyo raw yung baby girl ko.
Ayan!
Ha?
Baby girl!
Sino ba ang baby girl mo?
Sino ba ang baby girl?
Mo!
Well, well, well!
Ay.
Okay.
Ayan!
Na, nandito
Deja vu!
Asan yun?
Ay, baka
pala ang
Parang may narinig ako.
napakan ko! Baka
baby boy
Natapakan mo
napakan ko.
ko.
yata! Narinig mo?
Sorry.
Baby girl.
Saan niya?
Ay!
Ay, ito pala.
<laughs>
Hoy! Yung baby girl mo galing sa balon.
Nandito.
Well, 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 sabi niya.
<laughs> Andito ka na namang langgam ka!
At bakit, ha?
Oo nga!
Wala kayong pakialam na pakialaman niyo yung baby boy ko. Tandaan niyo yan!
Ha!
Talaga?
Ako lang ang may pag-aari nito. Di ba, baby boy?
Talaga? Oo naman, baby girl.
Ay! Ay!
Mahal na mahal kita, baby boy!
Ay!